Sige. Tunog wala.
Tagtunog na. <laughs> Tagtunog.
Mga suki na ko na.
Wala pa dito. Ay, maghubo ko sa sapatos.
Oo.
Pila lang po.
Ini.
Diyan po.
Ini.
Opo.
Ana, mana mga mus. Wa mo ko matay. Di kay kugot mon.
Oh?
Oh,
Pattern, pattern lang talaga eh. Nagkakay
totoo sa real.
Oh, dami pera pa rin.
Oh, anak mo. Mga kami, mga balik liwat na mo negosyo.
Saudi ako, araw-araw yan. Pati sasakyan ko, kilalang kilala.
Oh, ako ging na ayaw man nimo. Pwede ra. Kanang ako. Ihaya. Naman, kay na Muslim, Sharia court man. Trial. Kay kung sa man eh, pag alsa nimo tumunog, Tumunog.
Oo, tumunog.
Dapa. Tumunog po. Tunog po. Hindi na ako nga, ina, isutin mo na ako diha. Tunog na siya. Asa kini, kini.
Diya, diya, diya. Dire.
Ano? Itunog po nino. Kini.
Oo.
Ay, hawiri ko, hawiri. Ya, hawiri, duha ka buhok. Sige. Tunog wala.
Tagtunog na. <laughs> Tagtunog.
Nadungog na ako god. Sa gunto. Oh, lingkod.
Hindi ginusot.
Mo may tunog kay tunog man. Oh, pag mayo, pagpasaan nimo, awa na, pitik. Relax. Wa na tunog no.
Wa na.
Ana, mo na to kay gibira na yung likod.
Ay, salamat.
Kung ginawa no. Oh. Imasmasan ka no.
Mm.
Okay na. Ana kasi kadali.
Thank you, thank you.
Tawag Patawag ni kang master kung dili ma.
Pagani.
Tagal na nang inaano sa akin yan eh, nung nakaraang linggo pa eh. Kaya sabi ko pagpahilot ko, tumamay ka lang.
Imasmasan siya.
Thank you, thank you.
Thank you, ya.
Thank you po.
Sulit no.